Sayang yung nabulok.
Doon marami, boss. Nakita ko doon. Lahat ng taong bahay.
Ayun oh, sayang yung nabulok. Yung bulok, pwede ata itanim yan, pre. Kunin natin.
Pwede.
Ano?
Oo. Pwede lang sa ano?
<clears throat>
Sa pot. Ito bulok, sobrang bulok.
Hmm. Sayang naman yun, oh, nabulok. Oh, pwede yan, oh, yan, oh, yung mga bulok na yan, pre.
At ano yun?
Ito, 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 ito.
Ano lang yan, ano?
Yung, yung isang buong, ano na, ito, oh. Isang buong, ano. Oh, yan, oh.
Pantay. Baka hindi ito
Pantanim. Ito pa, pre, ayun, ayun. Ayun, pre, oh, ayun, ayun, ayun. Oh, matilas, baka maano ka, matilas ka. Ay!
Saan?
Ayun, oh.
Mm.
Ayun mo yan. <clears throat> Ito, bulok. Hinog na ba to?
Wala na. Tama na yan. Ito yung maganda, ano?
Sayang, kina. Alin?
Pantanim.
Ay, nalaglag na.
Mm.
Ayun, oh, ayun, oh, nasa ilalim, oh.
Yan, tutubo pa rin yan.
Sayang, no? Sayang. Bulok na. Wala na. Wala na, no? Tara na, success.
Mm.
Babay ka na dito, guys.
Salamat po.